Mami, malapit ka na manganak. Huwag niyo po kalimutan na ipa-newborn screening si baby ha.
Ano po yun, Dok?
Ang newborn screening o tinatawag na ngayon na Expanded Newborn Screening ay isang simpleng pamamaraan upang malaman kung ang sanggol ay may congenital disorder na pwedeng maging sanhi ng mental retardation o maagang pagkamatay.
Paano po ginagawa ang newborn screening, Dok?
Pagkalipas ng twenty-four hours pagkapanganak kay baby, ay kukuhaan siya ng ilang patak ng dugo mula sa kanyang sakong at ilalagay ito sa filter card. Ang gumagawa nito ay doktor, nurse, medical technologist o midwife na trained sa pagsagawa ng newborn screening. Pagkatapos ay ipadadala ito sa Newborn Screening Center para suriin ang blood samples ni baby. Kadalasan ay lumalabas ang resulta sa loob ng pito hanggang labing apat na araw.
Sa ospital na rin po ba yan ginagawa kung saan ako manganganak?
Yes, pwede itong gawin sa ospital o lying-in. Basta ito ay certified ng Department of Health at National Institutes of Health para magsagawa ng newborn screening.
Eh, Dok, matanong ko lang po, ano-ano po kaya yung mga sakit na nadidetect sa newborn screening?
Ah, ito yung listahan ng mga sakit na nadidetect sa newborn screening. Dati, anim na sakit lang ang nadidetect. Pero nung pinalawak ang programa o tinatawag ngayon na Expanded Newborn Screening, mahigit twenty-nine na sakit na ang kanyang madidetect.
Ako po si Catherine Perez, ang nanay ni Catriona na na-diagnose ng M S U D, maple syrup urine disease. May nauna po akong anak na na-diagnose sa M S U D sa kadahilanan na nag-crisis siya nung pandemya, nawala siya sa amin sa edad na five years old. Bali, pangalawang anak ko na po si Yuna na may M S U D. Sa ngayon po, okay naman po si Yuna. Follow up po kami every month ng check-up sa dietitian, saka po sa newborn screening continuity clinic sa P C M C po. Tulad nito, yung Anamix Junior na binibigay po sa N I H. Tapos ito po yung supplement nilang Valine saka isoleucine na nakakatulong po magpababa ng levels nila. Malaking tulong po sa amin yan simula nung pinanganak ko yung panganay ko tsaka si Catriona. Hanggang sa ngayon, malaking tulong po kasi doon po namin nalalaman yung level sa dugo nila, kung mataas po ba or mababa, o kailangan po nila mag-seek regimen. Continue po yung pagpapakuha po namin monthly ng newborn screening. Nagpapasalamat po ako sa mga doktor po, nurses na nagtsatsagang kulitin kami para makapag-follow up po sa check-up tsaka makapagpakuha po ng dugo monthly. Malaking tulong po sila para sa mga bata.
Upo, sit, Christy C.
Opo.
Mañanita, ang mama ni Jean Zaimon M. Taghoy. Siya po ay na-diagnose ng congenital hypothyroidism noong pagkapanganak ko sa kanya. Sabi po sa akin ng doktor, ang sakit niya po ay kulang sa hormones or pag hindi po nagamot, ito ay mauuwi sa pagiging retardation niya. Nakakapag-follow up po siya sa Newborn Screening Continuity Clinic sa P G H. Sa ngayon, tuloy-tuloy po ang check-up niya at malaking bagay rin po yun para maiwasan ang hindi niya paglaki ng normal. Nakakainom po siya ng gamot araw-araw, wala pong palya yun. Sa ngayon, ang iniinom niya po ay levothyroxine Tidin. Dahil po sa newborn screening, agad ko pong nalaman ang kondisyon ng aking anak kaya nagawan po agad ng paraan para magamot at maiwasan ang pagiging bansot niya or hindi normal na paglaki. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating Diyos na hindi pinapabayaan ang anak ko at sa mga doktor na laging nakaalalay sa anak ko at sa munisipalidad ng Valenzuela, lalong-lalo na po sa Valsped.
Napaka-importante po talaga na sumailalim sa newborn screening ang mga baby natin.
Oo, dahil hindi agad makikita sa newborn baby kung mayroon itong congenital disorder. Pero sa tulong ng newborn screening, malalaman agad bago pa lumabas ang mga sintomas at para mabigyan agad ng lunas.
Nasa magkanong halaga po kaya ito para paghandaan po namin at kumasya sa aming budget?
Ah, nagkakahalaga ito ng one thousand seven hundred fifty pesos. At kung PhilHealth member ka, kasama ito sa kanilang newborn care package.
Salamat po sa inyo, Dok. Hayaan niyo po, sisiguraduhin namin ng misis ko na sasailalim ang aming baby sa newborn screening.
Walang anuman at masaya akong ipaalam sa inyo ang kahalagahan ng newborn screening. Ingat kayo, Mommy and Daddy. And see you soon, baby!
Isa kang blessing, kaya dapat magpa-newborn screening.